Ayos ako! So, ayun na nga! nag <laughs> o sila, 12PM So, uh, no choice tayo, away muna tayo Tapos, Monday Hindi tayo pwede Monday kasi may pasok So, ito may extended naman to kaya pa siguro. <laughs> Tokyo do. So every Tokyo Udo kasi ako nagpapa-change oil para uh, safe yung makina. Um, ayon close. So pwede naman tayo mapa-change sa ibang mekaniko pero mas gusto ko dun eh. Kasi dun natin yung kinuha. Advice kasi nila, doon natin tayo mapa-change oil. Kaya no choice. sila kabok ya tap tap oh tap tap na 200 si na chip mommy na ah kasi nagugulog ito ba naman yung butang na ito? Thank you may pasalubong so tayo, kahit isa lang Lola naman kami sa bahay.